Dito sa likod. Dito sa likod ang harap ng camera.
Aray, kuki ko.
Malaki, maliit.
Malamang maliit.
Maliit lang. Kasi maliit siya eh.
Ay, Diyos mio, marimar.
Tara, tol. Parang doon sa kabila rin sila.
Kabila yan, te.
Hala, may parang sa kabila din dati.
Ay, la, ang lalim.
Palusong din, di ba? No.
Oo.
Palusong din yung dati ah.
Dandahan.
O, tita, dandan lang.
Ano yan, tubig?
Ha? Hagdan.
Hala, grabe ang dadaanan namin.
Diba? Hindi yung dinaanan natin yung sa kabila natin.
Kita, dandahan ha.
Uy, ano, hawakan mo si tita?
Una ulo.
Hoy, hawakan nyo. May saging akong hawak ko.
Hindi ko makahawak. Ulo.
Grabe ang dadaanan namin, oh.
Des, hawakan mo si tita, ho.
Yan, oh. Dito ba? Ito po ang pupunta namin, charity. Maliblib. At madulas ang dadaanan namin.
Tawarin lang namin.
Pwede po makaihi.
Ihi daw siya, paihi na sir.
Baka sumabog na yun.
Nag-ihi daw sila.
Oo nga.
Nalabas na yung aming ano.
Doon sa
Pwede dito?
Ah, yan, bahay.
bahay nila kasi.
Yan na lang, ho.
Bababa na lang sila.
Oh.
Diyan na lang.
Oo nga.
Hard fit na, diyan na sa loob.
Sa baba ba? Sa baba.
Yan, pwede na daw po.
Sa baba ang CR nila eh.
Hindi, sabi mo kay ano.
Bababa pa rito?
Hindi mahirap ni.
Hindi po. Dito po ang bahay nila.
Hindi, yan ang bahay, tita, oh.
Nandiyan bahay nila, oh, yun, yung Pasok na lang kayo.
Yung pinasukan niyan. Diyan na lang po kayo, may tira dyan.
Ito po ang pupunta namin, charity.
Tay! Tay, ilawan mo yung kubeta nyo. Si CR daw sila.
Ito na ba bahay niya? Tita mo, uy, payong naman yan, oh.
Yan po, ang tutulungan namin.
Saan? Dito na lang kaya. Saan ang bahay nila?
Dito na nga, ito, oh.
Yan lang bahay nila.
Ayun na nga, oh.
<laughs> Yung harap na ninyo.
Hoy, Aura, i-video mo na nga. Ay, teka, teka, teka.
Aura, nagbibideo.
Huwag muna. Kailangan dito sa cellphone ko.
Hindi, ano naman to.
Ito po, oh.
Tayo magkanya-kanya. O hindi ikaw, magkanya ka. Pero hindi sa akin.
Tinatanong siya, sumasagot.
Unahin ko yung video kaysa sa iihi-ihi. <laughs>
Pawak ko kay ano, test up. Stop!
Ano naman ang pinasa mo? May ibibigay ako sa yung ano, trabaho ka.
Ha?
Pasa.
Test up.
Ewan ko to.
Ay, si Annabel.
Stop! Eh, ano mo muna yung kita, oh, hawakan mo muna. Wala ko naman sa kanila.
Ay, saan kami iihi tayo? Ba't nandiyan ka sa baba?
Ay,
Dito na lang kami umihi dyan.
May aso?
Hawakan mo.
sige na, sige na,
Teka muna, hawakan mo muna.
Pasok, pasok.
Sarado ko muna. Bilisan niyo, pasok na kayo kamuhan. Huwag ka muna
Ayan po ang
Videoan natin pwet niya.
Hindi na kaya ni Founder.
ay, sabi. <laughs>
Ay, si Ao, naglubag-lubag na kay mainit na.
Ay, kami
Wait, tawag ka oh.
Oh, dito ka sino, ito sunod. Ito
Tess, ikaw ang magbibideo sa akin.
Hawakan mo kay Tess.
Cellphone ko gagamitin.
Hawakan mo muna kay Tess wala siyang channel eh. Hawakan mo muna.
Huwag ka na muna mag-video.
Hindi naman ako magbibideo, eh.
Oh, ako na lang videoan mo.
Nasa ano ako eh, nasa...
Kasi magsasalita ako eh.
Ikaw.
Eh may sariling video yan eh.
Oh, cellphone eh. Abala kayo.
Baka lalong wala nang mangyari sa buhay natin.
Te, sama ako, te!
Dahan-dahan eh. Madulas kayo dyan.
Po ay may sakit na polio.
Uy. Oo.
Oh, may sakit din na polio. Kaya nakakaano po talaga. Nakakaawa. Dapat natin, lalo na ang bata, sobra.
Saan si Tessa? Paano mo? Ah, nakikita mo.
Natatakbo yung bata.
Okay na yan, okay na, pwede na.
Uy, tagilid mo kung mantakpan dito sino. Yan.
Ilagay na.
Sino nag-aalaga?
Ayun oh, 13 years old na po pala yan.
Oo.
Diyos ko po, oh, special child. Oh, ito pong lulang nag-alaga. Yung tatay po, di ba nila namatay na?
Namatay yung pong naka-picture doon.
Namatay po nung 26 po.
August 26.
Oo, may. Kumamatay lang.
Na-stroke.
Kamamatay lang pala.
Oo, na-stroke.
O yung nanay nito,
Ay, tagal na
Nilayasan siya.
patay na rin.
iniwanan yan. Hindi.
Adi kayo nag-aalaga.
Hindi.
3 taon na po siya ngayong September.
3 taon na namamatay ang nanay niya.
Yung pangalawang misis niya, oh, misis, partner, hindi naman sila kasal. Oo. Ito, sa una ito.
Pero mag-asawa pa rin, may mga anak.
Sa una ito. Tapos iniwanan. Maliit pa.
Eh, Jesus Maria Joseph.
Oo. Oo.
Ay, ibig sabihin niya, unang asawa niya,
Ang tatay po, ano naging sakit?
Oo.
umalis. Iniwanan siya.
Ah, sakit sa puso.
Oo, nanay nito. Paalam lang na magtrabaho. Tapos 2 linggo lang siya nagtrabaho.
Oh?
Naghakot na pala ng damit.
Gamit.
Pagdungaw ko gano'n, may dala ng malita. Wala, tuloy-tuloy na. Hindi naman sila nag-away. Siguro ayaw na niya.
Iniwan na, ayun makita yung ganyang mukha.
Oo, naiwanan talaga.
Initsapwera na lang nila.
Alam niya ang special child yung anak niya.
Oo, alam niya.
Jesus Marcet.
Wawa, no?
Kawawa naman.
Iniwanan kami.
Yung special child.
Hindi kayo nagsasacrifice.
Alam mo ba yung special child, alagaan mo yan at bibigyan ka ng swerte niyan.
Siguro kaya umabot kami sa ganitong edad dahil sa kanya.
Napakaswerte ng batang mayroon kang aalagaang special child. Swerte po yan.
Oo, pinapalakas pa kayo para may
Bless.
Oo.
mag-alaga sa... Paano na lang kung ano, hindi naman natin
Ayaw
Wala kayo.
hiningi.
Oh, hindi ba masabi?
Sana.
Ayaw ko lang po.
Paano kung may humarong humina sa inyo?
Wala, marami.
Kawawa naman.
Oo.
Saan kayo kumukuha ng ikinabubuhay at wala naman na kayong anak?
Naku, yung SS ko po eh.
Wala.
Ah.
3-2 lang, 3-2 lang ang ano, mababa talaga.
3,200 yung SS, yung pensyon.
Oo. Oo, tapos yan, kinukuha lang namin ang oo.
Yun ang tinitipid nyo para mabuhay po kayo sa loob ng isang buwan.
Mm. Oo.
Yun ang tinitipid nyo lang.
Oo. Tapos minsan yung anak namin diyan, eh, isa ring hirap na hirap din,
Hindi naman pwedeng asahan po kayo ng
Ay, siyempre, oo.
kulang din.
pamilya.
Pitik-pitikan lang kami dito ng konting bigas, gano'n. O, gano'n lang. Oo.
Ah, nadede pa siya.
Sana bigyan pa kayo ng mahabang buhay at kawawa naman tong bata.
Oo nga talaga.
Diyos ko, kayo nag-aalaga dito sa special child
Mm.
Mulang maliit siya, ganyan siya, no?
na to na 13 years old.
Mm.
Walang kamalay-malay sa mundo na nakakaawa po ang kanyang kalagayan.
Mula maliit lang.
Tapos ang bubong nila, oh.
Yung pangalawa naman, ma'am, na ano,
Buti hindi natulo.
Ito yung
Hindi natulo.
yung
bubong, oh.
May
Ang bubong
partner ng
ano, may
po nila ay ano
anak ko,
Trapal.
lang,
may anak na isa babae,
Trapa, ano ba yan? Sa
trapal.
nilagay po doon
isa lang.
Trapal.
Nandun sa
Trapal, dahil may tumutulo, nilagyan
Nasa baba.
kapatid niya, nandun kinuha kasi sa Cavite.
ng trapal. Eh, napakainit po ng lugar.
Ano doon paaralin. Kasi hindi ko magampanan na ako maghatid sundo sa bata.
Oo, siyempre,
Kasi, oh,
kaya naawa naman yung
mahina ka na.
naku, ilang beses kaya ako magpahinga diyan sa daan.
tiyahin, kaya dinala niya doon. Dahil matanda na kami, mayroon pang alagaan.
Ah, hinihingal kayo.
Siguro naawa.
Ilan taon ka na, tay?
Ako 81, 81,
Oh, 81 na?
81 na po kayo?
81 ako ngayon, June.
Akala ko.
June.
No,
Ngayon, June, 81 na.
Akala, akala ko nga
Ala.
Oo.
Bata pa.
Diyos ko, ang lakas nyo
eh, senior ka pa lang.
Kaya nanay.
patay.
Oo.
Nanay kaya nay.
Lakas pa.
Siya ang gumagawa ng
Kayo
Ikaw.
gawaing bahay.
nanay, ilang taon na po?
70 plus.
77 po.
Oo.
Oh, di ba?
77.
Pero parang ang bata pa nila, ano?
Ako po 70 pa lang pero ang dami ko nang nararamdaman.
1944 po ako.
Binibigyan sila ng lakas eh dahil sa bata na yon.
1944. Mm.
Swerte po talaga ang may special child.
Alaga ko kasi 1940, 85 na
Grabe.
Oh, hindi ako umiinom,
siya. Walang bisyo,
Ah, wala ka
wala.
oo.
palang bisyo.
Tapos nag-video okay lang ako ng
Ah, wala palang bisyo.
Kaya yun ang ano sa'yo.
konti.
Yun ang pinakamaganda dyan, yung walang alak sa katawan.
Oh, tapos yung mga ganyan, mga binigay lang yan sa mga pamangkin ko umuwi, hindi naman madala nila
Walang alcohol.
Ay awa ng Diyos hindi man
yon.
Oo.
umiinom.
Sa Bisaya.
Oo, biro mo, 81 na si tatay,
Iniwan dito.
Stuck lang.
oh, 81 na.
Oo, 81.
Tapos si nanay is 77. Ang kanilang alaga ay 13 years old na special child. Ay, ito po'y napakahirap po ng ganitong kalagayan. Diyos ko, nakakaawa.
Sibili ka ng diaper, no? Ano?
<laughs> Para akong na ano, nakikita.
Sa dibdib.
Di ba ito
Kakakaawa
Hindi Tama na po yan.
babaksak? Ito ko.
Hindi siya nagsasalita.
Hindi nga.
Ayun lang.
Ganyan lang. Hindi siya makaupo, hindi siya makatayo.
Hindi siya nagsasalita, nanay.
Hindi po.
Kasi hindi nga na na-therapy, dapat nung time na therapy, wala siyang kakulangan sa pera.
Ganun lang.
Hindi kaya yan, hindi naman yung buto niya, nung tumigas na.
Ay, Diyos ko. Kawawa naman.
Ah, yung mata niya, oh.
Taon, mayroon
Hindi siya, parang tumirik.
Hindi nga siya makapagsalita, hindi nga.
O ano?
Ganyan lang talaga siya.
Hindi, ganyan talaga.
Ganyan.
Nakakaawang kalagayan.
Dapat nung time na niya ipatherapy siya, hindi matherapy, kakulangan sa pera.
Tingnan mo sako ang nakalagay yan. Dapat draw sheet yan dapat.
Kaya nagaganon, tumigas na lalo yung ano niya.
Oo, na ano na lahat, naapektuhan na lahat.
Hindi, yung nilagay sa ano, instead na plastic, yung parang, ano nga yung pad?
Tumigas yung liig. Yung tumitigas na yung ano niya. Tuhod niya. Oo.
Ano nga yung
Dapat
Yan po ang
tawag
kasi therapy,
bahay
pad?
kulang ka nga sa
nila.
Ano nga yung nalalagay sa ilalim, te?
pera, kakulangan sa pera.
Yung pad ba? Plastic pad na para sa ano, umihi.
Oo.
Ano nga yun?
Isa ko nga lang nilagay nila, kaya wala.
Pasyente mo sa bedridden, ano nga yun?
Hindi, yung parang sa sapin sa diaper.
Ay, nakalimutan ko. Mayroon din sa bedridden yun. Malaki yun sa amin. Draw sheet nga ng ano, oh, sako nilagay. Eh, wala siguro pambili.
Sako? Wala nga kasi nga.
Sako?
Ay, tatagos din
Na diaper,
Wala nga
wala nga
may
Hindi, may diaper
pambili nga.
palaman lang ang ano.
pero dapat may draw sheet na may ano.
Pambata.
Tinatanggalan ko yung foam sa ilalim tapos nilalabhan.
Ay, pwede yan ay. Lagyan lang sa ilalim plastic. Huwag sako kasi tatagos yan eh. Plastic.
Sa diaper naman.
Minsan naman,
Oh, kahit na May diaper kasi kaya nga Maganda yan.
Eh, yung diaper nga, kung hindi masyadong basa, tinitikpan na lang nila
Plastic.
t-shirt lang na mga ano, nilalagay ko sa
para magamit.
Kahit diaper
ilalim.
Plastic na lang. O, basa oh.
na, oh, tela pa rin, oh.
O, tela nilagay ko
May
Guys, oh.
dyan. Oh.
palaman ng mga t-shirt.
Sako yung nasa ano, instead na ano sana ng draw sheet ba yung plastic.
Tinanggalan namin ng mga laman yan, di ba yung
Meron yan eh binibili sa mga bedridden.
Oo. Doon sa, mayroon.
bago-bago
Meron sana yan.
Pambata, mayroon.
labas ko, palitan ng ano, pinapatunog.
Ay, si tita pala.
Oo. Kasi 13 pesos ang isa eh.
Oh, yung draw sheet, yung plastic, oo.
Ano? Oo.
Sa mga bedridden meron yan.
Paano to? 9, ano na tong akin?
Hindi, tanong ko nga kay ano. Sa ito tanong ko nga doon ng kapit eh.
9 minutes na.
Ay, pinamigay niya na siguro.
Hindi na may upload sa...
Pwede yun.
Paano?
Facebook? Asa Facebook? Asa Facebook? Pwede yun. 9 minutes na.
9 minutes na, papunta na lang. Kayo na aanuin, may gatas si baby, at may grocery kayo, at may pambili kayo ng ulam. Yan ay pinakamasarap na. Na hindi nyo na iintindihin pa, tatlo lang naman kayo.
Ito kasi.
Siguro naman malaking bagay na po ang ibibigay namin sa inyo na may pambili ng gatas si baby.
Salamat. Saka gatas na. Kahit pa paano.
Pero mo 13 years old, ganyan pa.
Binigyan kayo ng lakas, di ba?
Grabe.
71, 81.
Sila parang bumata sila.
Akala ko nga kanina 60 years old lang eh.
60 lang, oo.
Oo.
Pero talagang God is good all the time dahil ang lakas pa nila.
Kasi,
Gulat po ako sa mga edad nila ay 81 na at 77. Diyos ko, ang lalakas pa.
di ba?
Pero talagang ang Diyos ay alam lahat ang nangyayari.
Kuha mo na nga
Marami pang misyon si nanay at si tatay dito sa kanilang apo. Walang nang aga-alaga.
Ah, mayroon na 80 tayo, meron na.
Salamat Lord, salamat.
No, hindi ko nakuha na. Ang utang naman namin,
Ang mga kasama ko po rito ay sila Aurora,
Ah, binigyan kayo.
2,000 na lang yung
Priscilla, si Lani, si
Okay lang yun, at least may pambayad ka.
Tas kaya ka.
Tescap, at siyempre, di mawawala si Annabel Coronado.
Madam Annabel. Ayun pa siya eh. Ayun pa, naiwan.
Thank you, thank you.
Ay,
Ayun pa.
At siyempre, meron pa palang nakaupo.
si ate, ano pa?
Si Madam,
Senior.
Si ate, ano?
ano,
Corazon.
Cora. Cora.
Cora. Thank you, thank you. Ayan, lahat kami mga naka-uniform ng Team Abot Kamay.
Grabe, sige lang. Yung pala may plano ang Diyos na talagang kailangan talaga.
Thank you. Siguro talaga, nandito po kami sa, alam niyo ba kung saan to? Dito kami sa Bagong Silang.
Silang kanan.
Montalban.